Ayan na. Malapit na kami sa port ng San Jose, Dinagat Island. My destination is San Jose, Dinagat Island. Proceed to DENR para mag-verify sa deklarasyon namin sa lupa. Na, malapit. Tapos, pag punta ko sa DENR, punta muna ako sa puntod ng lolo ko. August 9, siya namatay. At August 9 din, birthday ni Edmond Maka. Advance happy birthday, Edmond. Sana masaya ka sa birthday mo. Oh, dito na, oh. Oh. Daming balay. Yan, yan, yan. Naka-ready na yung mga custom. Wala ba? Good. Ay. Ayan na.